Mga kababayan, ating panoorin itong hari ng kontradiksyon na si Bato Dela Rosa. Ha? Hindi ko alam kung napapansin nyo o alam nyo yun, na kayo ay ah, nakakaalala ng kanyang mga binanggit pa nung una at yung ngayon. Ay atin pong i-compare mga kaibigan yung mga nabanggit niya nung nakaraan at yung ah, binabanggit niya ngayon. Titingnan natin kung ah, may contradiction ba o consistent siya. Ah, kung consistent siya. Ating panoorin mga kaibigan at ating uh, uopinyonan at papaliwanag po natin na kung bakit hari ng kontradiksyon itong si Bato Dela Rosa.
Kunwari, no, dumating ang I C C, magtatago ba kayo?
Tago. Kung mag-cooperate ang ating gobyerno, let's cross the bridge when the bridge is uh, constructed.
So, ay, teka lang.
<laughs>
So, posible.
Kita nyo?
Alam mo, sinabi to ni Senator Ping Lacson, ginamit daw niya within the law.
Oh.
Iniwasan niya maaresto. Gagawin niyo ba yun?
Secret.
Ayun, kita nyo mga kaibigan. Ako talaga naniniwala itong si Bato Dela Rosa magtatago po ito mga kaibigan pagdating ng warrant. Magtatago po yan si Bato Dela Rosa kasi ang sarap ng buhay niya dito eh. Napakasarap ng buhay niya dito. Kain siya ng masarap, punta siya sa isang lugar, then kain siya ng masarap. Mahilig kumain ito mga kaibigan eh. Ah, ngayon yung buhay na yon, yung buhay niya dito, iba magiging buhay niya pagdating sa I C C mga kaibigan. Nakakulong lang siya sa isang uh, confinement, sa isang detention. Imaginein mo mga kaibigan, matatapos yung uh, kaso mo six years. Oh, kaya, ha? Itong si Bato Dela Rosa, hindi ito makakatiis ng ganong buhay. Tatakas ito mga kaibigan, maniwala kayo sa akin. Tatakas po yan. Hindi yan haharap sa kanyang uh, warrant of arrest. Maniwala po kayo. Yan ay magtatago. Marami yang, uh, alam mo yon, uh, daga. Marami yang uh, bantay dun sa Department of Justice. Kung, kung kanino man nadating yung warrant. Di ba? Ito tatakas talaga ito. Hindi ito haharap sa kaso niya mga kaibigan. Mag-aalabantag to. Maniwala kayo sa akin. Ha? Yan ay ano, alam mo yun, talagang malaking adjustment ang gagawin niya pag nakadetine na siya. Hindi ganun yung buhay na, alam mo yun, dinadanas niya dito, masarap. Diba? Maligaya siya dito, tapos bigla siyang madidetain ng taon. Hindi niya kakayanin mga kaibigan. Hindi niya kakayanin. Kaya malabo. Kaya malabo mga kaibigan. Nahaharapin niya, sabi niya, haharapin niya yung I C C warrant. Ibang interview ngayon, secret.
Eh, di ba dapat ano, eager siyang humarap sa korte para patunayan yung sinasabi nilang katotohanan nila? Anong sagot niya? Secret. Oh, ang teleserye lang. <laughs> Suspense. Oh, di ba? Ano ano anong ano ano pwede nating matanong ngayon, di ba? Sino yung, ah, pabida-bida? Sino yung, ah, kalaban? Oh, di ba? Kung talagang may tapang itong si Bato na ipinagmamalaki, bakit parang mas mabilis pa siyang lumayo sa I C C? Di ba? Kaysa sa mga drug lord. <laughs> Hindi siya takot sa drug lord pero takot siya sa I C C. Oh. Ang totoo mga kaibigan, ang pinakamalaking sekreto dito ay kung paano niya iniisip na makakatakas siya sa hustisya. Ha? Habang iniiwan yung libu-libong pamilya na naghaharap ng katarungan. Oh. Tatakas yan mga kaibigan, maniwala po kayo sa akin. Yan ay mag, ano, mala-, marami nga siyang espiya sa loob eh. At, ah, talagang yan ay nag-aabang. At sa pag-aabang niya, dapat i-monitor ng gobyerno mga galaw nito. Tatakas yan, maniwala kayo sa akin.
Ah, gusto mo?
So, kasi si Leila de Lima, ang, ang lakas ng loob, nagpahuli.
<laughs> Gusto mo malaman? Ah,
May human rights violation talaga sa war on drugs.
meron.
Oh, kita niyo mga kaibigan, inaamin niya mismo na merong violation yung kanilang war on drugs. Diba? May violation mismo.
Bakit hindi magkakabayo? Eh, may namatay nga na bata, may biral, binaril nga bata.
Oh.
So,
So kung gano'n na may human rights violation, is it fair to say that Oplan Tokhang was not a success?
Oh.
no, it was a success.
<laughs> Paano magiging success, ha? Hindi ba sinasabi nila noon na yung mga, anong tawag dito, yung mga tao, yan yung mga kalaban ng gobyerno, yan yung mga nanlaban. Eh bakit sasabihin ngayon itong si Bato na may inosente palang namatay? Ha? Ba't ganyan ang ibig niya sabihin ngayon? Diba? Eh pulis yung pumatay dun eh. So, meron kayong chain of command, ikaw ang may kasalanan dun. Diba? O, sino dapat managot dun? Ikaw! Diba? Napaka, ano eh, napaka, alam mo yun, napaka-ironic na si Bato yung mukha ng war on drugs. Diba? Yung kampanyang talagang nagpabubo ng dugo sa ating lansangan. Eh ngayon, mga kaibigan, tinatanggi niya. Ha? Tinatanggi niya. Siya yung nagpatupad niyan, siya yung nagdepensa niyan, siya yung nag-, siya yung nagpayaman diyan, mga kaibigan. Yung war on drugs ang nagdala sa kanya sa Senado. Diba? Pangalan niya ang nakakapit dun sa war on drugs. Ngayon bigla niya sasabihin na ano, umaamin siya na may man-, may namatay palang inosente. Sapat nang sabihin na violation yan, di ba? Isang kasalanan. Inamin mo na nagkasala ka.
Oh, inamin niya na talagang nagkasala siya. Hmm. Kung talagang may konsensya itong si Bato, mga kaibigan, dapat matagal na siyang nagsimulang managot. Pero ang nung ginagawa niya, delay pa siya ng pa-delay. Oh. Mas madali nga yata sa kanyang umamin ng kaunti eh, 'di ba? Parang ano mo yun, parang, ah, chit-chat, chit-chat magsalita sa media, 'di ba? Tapos uh, lilipat siya sa ibang issue para makalimutan ng tao. <chuckles> Sorry lang, yun lang ang sagot niya. <chuckles> 'Di ba? Kaya lang natatandaan po yan ng kasaysayan. Hindi nakakalimot ang kasaysayan, mga kaibigan.
It's the, it's how you see it. Kung ikaw ay anti-war on drugs, failure. Pero kung ikaw ay pro-war on drugs, successful. Uh, basta, sabihin ko lang sa inyo na si Senator Bato ay matapang, mag, ma, galit, o kaya sabihin mo, kaya sabihin mo, cruel.
Ayun. <chuckles> So, inamin niya mga kaibigan na mabait siya, 'di ba, matapang, pwede din pala siya maging malupit. So, bait-baitan lang pala yan, killer mode. <laughs> 'Di ba? Ang galing, galing umacting niya mga kaibigan, 'di ba? Kung mabait siya ha, kung mabait siya, eh, bakit wala siyang konsyensya doon sa mga pamilyang nawalan ng anak, yung asawa, yung kapatid, ha? Mga nawala yan sa E J K, 'di ba? Kung malambot ang puso niya, ha? Bakit parang bato naman ang puso niya pag sinasabing dapat may managot na krimen sa war on drugs? 'Di ba? Kung malambot ang puso niya, eh bakit ang tigas-tigas niyang umamin? <laughs> Ang daling sabihin mga kaibigan na mabait eh. Madali eh. Sa, sa harap ng camera, napakadali niyang sabihin. Pero dun sa tunay na basehan ng kab-, ng kabaitan, ay hindi niya kayang gawin mga kaibigan. Diba? Nagpapatawa lang siya sa interview. Yan po ang kanyang ginagawa. Ha? Yang, uh, kanyang, uh, parang, uh, ano man ti-, tawag dito, mga yung kanyang mga patawa, di ba? Yung kanyang parang pagiging boy police. Nako, mga kaibigan, di ba? Ang isipin niya yung mga batang naulila. Ano yung pamilyang nawala ng, alam mo yung mga, mga mahal sa buhay. Walang due process, walang paglilitis, walang depensa, walang lawyer, walang kalaban-laban. Oh. Paano, paano niya nasasabing mabait siya? Iniwan niyang duguan yung mga kalye sa utos niya. Pambihira mga kaibigan, ano? Tapos pangisi-ngisi siya sa Senado. <laughs> <laughs> Di ba? Di ba sa totoo lang, kung gusto niyang tawagin siyang mabait, ha, saka malambot ang puso, baka dapat tingnan muna niya kung ano yung tunay na kahulugan ng pagiging makatao. Di ba? Hindi siya makatao mga kaibigan. Wala siyang malambot at wala siyang mabait na puso. <laughs>
Cruel ako sa mga kriminal.
Ayun.
Cruel ako sa mga taong uh, naglalapastangan sa kanyang kapwa-tao. Pero ako'y napakalambot ang aking puso sa mga taong kinakawawa.
Ayun. <laughs> Taong kinakawawa, pambihira naman talaga 'tong si Bato. Na kawawa yung mga ano, yung mga taong, ah, ipinautos mo sa pulis yung inyong war on drugs. Kawawa ang dinaanan ng mga pulis mo.
Malambot ang puso ko. Kaya nga ako naging cruel because malambot ang puso ko.
<laughs> Parang ang haray talaga ng contradiction mga kaibigan. Eh, kaya nga siya naging cruel kasi malambot yung puso niya, pambihira. Ang labo.
Yan ang aking personalidad. Kaya ako galit na galit dahil mahal na mahal ko yung tao.
May tanong ako, may
<chuckles> Pinatay mo, eh, pinapatay mo.
napatay ka na ba na pinagsisihan niyo?
Hindi man ako nag... nag actually, lahat ng napatay ko, nagsisisi ako.
<laughs> <chuckles>
Bakit uh,
Yun yung malambot ang puso at mabait na puso mga kaibigan na pumapatay ng tao. <chuckles>
buhay yan eh. Kahit nag-ano kasama yung tao na yan, ako, after nang ma- ma- maka-enkwentro ako, tapos may mapatay, pupunta agad ako ng simbahan.
Ayun mga kaibigan, ha. Oh, kahit daw gaano kasama yang tao na yan sa encounter, oh, na napunta daw naman siya ng simbahan. <laughs> Pambihira talaga.
Hingi ako ng patawad kay Lord.
Ah ah, ano yun, parang ano, parang, ah, nagdumi ka lang ng damit and then lalabhan mo agad, wala na yung kasalanan mo? Gano'n kabilis ba yun?
Lord, kahit nag-ano kasama yung tao na yun, he deserved to live.
Ayun, ito ang mas nakakatawa mga kaibigan na kahit imaginin niyo ha, yung mga yung mga sabihin natin drug addict at yung pusher, napakasama daw nun, but he deserved to live. Eh, ba't pinatay niyo? Kita niyo mga kaibigan kung gaano kahari ng contradiction nitong si Bato Dela Rosa. Yun daw mga taong napakasamang yun, they deserve to live. Eh, ba't niyo pinagpapatay? <chuckles> <laughs> Hindi ko ano, eh, hindi ko makita, hindi kita mapagdugsong, Bato Dela Rosa. Ang hirap mong pagdugsungin para kang mga wire sa poste.
Dahil tao pa rin siya.
Oh, kita niyo? Tao pa rin siya. Hindi niyo tinuring tao. <laughs>
Pero kung hindi ko rin siya patayin, ako ang mamamatay.
Oh. Ay kasi nga, hin mali ano, eh, hindi niyo pinag-aralang mabuti yung approach. Ah, hindi niyo pinag-aralang mabuti yung arpo- approach. Alam niyong pagka-involve sa drugs, talagang napakakomplikado, 'di ba? Talagang life-threatening yang mga anong 'yan, mga bagay na 'yan. Hindi yan basta susugod kayo. <laughs> 'Di ba? Iba ang dealings ng mga ano, eh, kriminal, eh, 'di ba? Iba yung dealings ng halimbawa adik lang, iba 'yan. Hindi mo paparehuhin 'yan, hindi mo paparehasin. Kasi yung nag-aadik-adik lang, may problema yun, 'di ba? Samantalang yung halimbawa yung nagpu-pusher naman, eh, walang trabaho yun kaya niya nagagawa yun, wala siyang mahanap na trabaho o kailangan niyang pakainin yung anim na anak, yung walong anak niya. Oh, may mga dahilan kasi kung bakit pumapasok 'yan at kung makikita niyo, yung mga nagpu-pusher-pusher na 'yan, ah, hindi rin magandang buhay ng mga 'yan mga kaibigan. Hindi magandang buhay ng mga pusher. Hindi sila nakatira sa mansyon. Kung makikita mo yung bahay ng mga 'yan, talagang ano din, kumbaga nasa lebel din lang na pangkaraniwang tao. Pangkaraniwang tao. Ang mali nga lang talaga, hindi nila kinumbinsi at pinagpapatay agad. Yun ang mali. Tapos sasabihin mo kahit pa gaano kasamang tao ng mga 'yan, they deserve to live, eh, pinagpapatay niyo nga, eh. Hindi niyo inintinding magaling yung human nature natin. Ang human nature natin 'pag talagang ilang beses ka nang na-try na baguhin and then saka mo sila alam mo, saka mo kung kung ano yung gusto mong gawin, saka mo gawin sa kanila. Pero yung first time na encounter, eh, alam mo, kikitilin niyo agad yung buhay, mali. Kung yung pulis na at yung, ah, sabihin natin drug addict, eh, first time lang nagka-encounter, papatayin agad ng pulis, mali mga kaibigan. Mali. Ginagawan din natin ng ano, alam mo yun, yung yung pulis, eh, inilalagay talaga sa peligro ang buhay. 'Di ba? Mali kasi yung approach. Dapat kung ang naging approach ni Digong dito, eh, societal, 'di ba? Yung yung sa panglipunan talaga. Nag-ano siya ng mga forum, 'di ba? Nag-ano siya ng community, nag-gather siya ng mga tao, gano'n dapat. Hindi siya hindi niya dadanati- dadanasin 'tong, ah, paghihirap sa detention. 'Di ba? Mali kasi yung approach, napakamali talaga.
Nagbabarilan kami. Alangan naman yung i-offer ko ang katawan ko, pamatay ako, paano na pamilya ko?
Eh, papaano nga kasi yung approach niyo mali, 'di ba? Mali yung approach, hindi hindi 'yan yung approach na hinahanap nung tao. Oh.
Kunwari, no, dumating ang I C C, magtatago ba kayo?
Lord, kahit na gaano kasama yung tao na yun, he deserved to live.
Ayun, oh, kita niyo mga kaibigan ha. He deserved to live kahit daw gaano kasama yung tao. Kahit gaano kasama yung tao. Napakalupit na binitawan ni Bato mga kaibigan. Kahit gaano kasama yung tao ay they deserve to live. Oh. Eh pinagpapatay nyo nga mga kaibigan eh. Di ba? Pinagpapatay nila ng mga inutusan niyang pulis.
Dahil tao pa rin siya.
Oh, kita nyo?
Pero kung hindi ko rin siya patayin, ako ang mamamatay. Nagbabarilan kami.
Eh, mali nga kasi yung approach.
Alangan naman i-offer ko ang katawan ko, pamatay ako, paano na?
Mali kasi yung approach. Mali. Di ba? Naaawa ka, di ba? Kasi drug addict, tao rin na, tao rin daw naman sila. Eh teka lang, teka lang. Hindi ba kabaligtaran yan ng buong war on drugs? Diba? Noon walang awa. Patay, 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 patay. Oplan Tokhang ng laban. Pero ngayon bakit parang naaawa ka? Aba, aba, aba. Diba? Parang isang dating executioner na biglang gustong maging pari. <laughs> Diba? Nasaan na yung awa mo nung may pinapatay? Diba? Nung pinamumunuan mo yung kampanya ng karahasan at takot. Diba? Ngayon mo lang naisip na tao rin pala sila. <laughs> Diba? Ang tunay kasing awa, hindi lang sa salita. Diba? Kung talagang naaawa itong si Bato, bakit hindi siya mismo ang nanguna noon sa rehabilitation, sa tamang proseso ng batas? Bakit hindi siya nagsulong ng paraan ngayong senador na siya para tulungan ang mga nalulung sa droga, sa droga sa halip na mga, alam mo yun, pumatay? Ha? Sa halip na pumatay, mga kaibigan. Ilang taon siyang senador? Anim. Anong ginawa niya dun sa mga biktima ng uh, E J K? Kinokontra pa niya nung nandun sa Senate hearing, mga kaibigan. Kita niyo ang laki ng problema nitong si Bato. Kala niya limot na ng tao yung ginawa niya. Basta alam mo yun, magbabaliktaran siya ng mga sinasabi. Aba, hindi po mga kaibigan. Wag naman sana. Diba? Hindi lahat ng Pilipino tanga, kagaya ng mga D D S. Diba? Alam natin kung sino po si Bato, kung ano yung ginawa niya. At alam natin kung paano siya lumalaro, mga kaibigan, sa pagitan ng pagiging mabait at pagiging mamamatay tao. Nasa gitna siya niyan, mga kaibigan. Niloloko tayo. Diba? Hindi po malambot ang puso niyan, mga kaibigan. <laughs> Hindi malambot ang puso niyan. Sasabihin pa niya, pinagsisisihan niya lahat ng napatay niya. Malabo yata yun, mga kaibigan. Diba? Wala ka nga pagpipigil doon sa war on drugs eh.
Oh. Kung talagang mga nakapatay ka na nung una, eh, dapat ano yan, itinigil mo na yung war on drugs. Nung kasagsagan ng E J K, imaginein mo yun. Wala ka man lang sinabing, teka lang, teka lang. <laughs> Sige, sige. Oo. Eh, sa, sa, ang mga ano mo, sige, patuloy lang, patuloy. Oo. Nasaan yung tunay na pagsisisi doon? Wala. Di ba? Wala ka man lang sinabing ano eh, kasama ako doon sa mga ano, respon-, may ano, responsibilidad doon. O, naghahanap ako ng hustisya doon sa mga biktima, nasaan? Wala kang sinasabi kahit isa. <laughs> Hindi yan nagsisisi. <laughs> Oo. Mga kaibigan, talagang kahit ano, alam mo yun, dun, dun, dun nakakatawa eh. Dun sa sinabi niya na kahit gaano kasama ang tao, deserve siyang mabuhay. Pambihira namang ano, quote ni Bato yan, di ba? Hindi ano eh, hindi ka panipaniwala, talagang kabaliktaran doon sa war on drugs na pinatupad niya eh. Oh, di ba? Anong sabi niya noon? Di ba? Sa kampanya nila, patayin ang mga adik. Tapusin ang problema, sabi ni Digong. Oh, nasa ulo niya yun, ni Bato Dela Rosa. Oh. Paborito niya sagot sa mga opisyal eh, ano eh, pagka man naka, nagkakahulihan na, katwiran niya, nanlaban. Di ba? Tapos sasabihin niya, lahat ng tao ngayon eh, par-, kahit gaano kasama, may karapatang mabuhay. <laughs> Mga kaibigan, sira ulo na talaga maniniwala dito. Ha? Bakit ngayon mo lang sinasabi yan? Ha? Bakit ngayon lang? Dahil eleksyon? Dahil merong I C C warrant? <laughs> Di ba? Di ba? Ang tunay na pagsisisi, kung talagang totoo nagsisi ito mga kaibigan, na aaminin niya na may papel siya sa war on drugs. Hindi sa media, hindi sa korte, hindi sa I C C. Sa harap mismo ng bayan, magsasabi siya. Humingi siya ng tawad kung meron siyang Diyos. Kung meron siyang Diyos, humingi siya ng tawad doon sa mga pamilya, oh, doon sa mga taong naiwan. Tumulong siya sa paghanap ng, ng katarungan. Hindi yung parang, ah, fake yung pagsisisi niya na pa, tumutulong-tulong siyang peke. Oh. Harapin niya kung, kung meron siyang kaso, harapin niya yung batas. Hindi sapat na ano eh, pupunta-punta siyang simbahan na parang alam mo yun, nadumihan lang ng spaghetti yung damit niya, lalabhan niya agad. Hindi ganun man, hindi nawawala dun yun. Oh, diba? Kaya kahit maanong ilang beses kang pumunta sa simbahan, ha, humingi ng tawad, nako, hindi, hindi makatarungan yan sa Diyos. <laughs> Oh, di ba? Kaya mga kaibigan, ano, itong si Bato Dela Rosa talagang ito eh, alam mo yun, inamin niya na may violation, may mga namatay, haharapin niyang I C C, tapos ngayon secret. Oh, di ba eh, nagkaka-, malaking panloloko ginagawa nito mga kaibigan. Hindi natin pwedeng masabi na malambot ang puso nito.
Diba? Hindi natin pwedeng ano, basta-bastahin kasi sinabi niya malupit siya. Oh. Naaawa daw siya sa mga adik pero tao din yung mga yan na may ano, deserving to live. Ay, mga kaibigan, kontra-kontra, 'di ba? Masyadong ano, hindi ito, ano tawag dito, hindi kapani-paniwala itong senador na ito, mga kaibigan. So hanggang dito lang mga kaibigan, at tayo ay uh, nagbigay lang ng uh, konting uh, opinion natin dito sa kalokohan nitong si Bato Dela Rosa. At sana naman po ay tayo'y matuto na na itong taong ito ay hindi nagsasabi ng totoo, mga kaibigan. Diba? Kontra-kontra ang sinasabi po nito. Ang pinakamabigat nga pong binanggit niya na kahit gaano pagkasama-sama daw nung isang tao, nung adik, ha? Nung adik, kahit daw gaanong pagkasama-sama noon, they deserve to live. Nako mga kaibigan, wala. Baligtad, nasa inidoro ang sinabi nito mga kaibigan. So ganito lang po, maraming salamat po ulit. Ah, sana po ay ating uh, intindihin mabuti ang sinasabi ng taong ito. Huwag po tayong agad maniniwala sa napakagabundok na fake news ngayon. Ha? Ito'y talagang ginagastos ang magaling ni Duterte. Meron siya diyang mga agency na kinukuha para maggawa ng napakaraming fake news mga kaibigan. Nagbabayad yan sa China, nagbabayad yan dito sa mga local trolls. Milyon-milyon po ang ginagastos niya ni Sara Duterte at ni Rodrigo Duterte para sila ay makatakas sa lahat ng pananagutan sa batas. Trolling, fake news na po ang ginagamit, misinformation, malinformation at disinformation. Lahat na ng kaparaanan ng pagsisinungaling ginagamit po ng mga to mga kaibigan. Eto po, salamat po ulit sa panonood at pagpatnubayan po kayo ng uh, Panginoon po sa lahat ng inyong mga ginagawa. Maraming salamat po.